Mga ka-taste buds, at ngayong araw na to magluluto tayo ng manok. So yung style na lulutuin natin, hindi naman masyadong marami ang sahog. Pinapainit na natin dito yung kawali. Pwede na rin tayo maglagay ng mantika dyan. Ayan, kung napapansin nyo medyo umuusok-usok. Lagyan natin ng mantika. Tamang dami ng mantika. And then, yan, painitin muna natin ito. So yan. So ito yung manok na gagamitin namin dito. Ayan. And mainit na rin yung mantika. Napakasimple ng mga ingredients. Gisa natin ang sibuyas bawang. Ito yung parang style na luto nito, parang afritada, pero hindi na tayo maglalagay ng napakaraming sahog. Sahog lang ito, sibuyas, bawang, manok, at saka kinchay. Tomato paste at saka tomato sauce. Then lagay natin agad yung manok. Then maglagay tayo ng konting patis. Huwag naman munang madami. Kung napapansin nyo mga ka-taste buds, ayun na yung medyo nagtutubig na yan. Pero kung napapansin nyo, meron pang ganyan dahil yan eh half cook pa lang, hindi pa yan luto. So hahaluin muna natin to dahil lalagay na natin lahat ng mga ingredients dyan. Katulad ng ito yung meron kami sumobra ditong kinchay. Ayan, di ba? And ilalagay na natin dito yan. Pwede nyong isahog yan. So mas lalo pa yung sasarap dahil dito sa kinchay. Ayan. Then maglalagay tayo dito ng tomato paste at saka ng tomato sauce. So ito yung mga sobra nating tomato paste. And then lalagay na natin ito lahat. Ayan. At syempre, ang tomato sauce. Yung ganito kalaki, okay na yan sa ganyan kadami. So buksan muna natin ito. Then lagay na natin lahat. Ayan. Sa puntong ito, pwede natin haluin. So nakapaglagay na rin naman tayo dito ng pampaalat kanina, yung patis. Pero hindi naman natin dinamihan para pag tinikman natin mamaya, mababalanse pa natin ng ayos. Halu-haluin natin to, then pakukuluan hanggang sa maluto ang manok. Pagluto na, tikman natin. Diba? Napakasimple ng ingredients. So hindi nyo kailangan gumastos ng malaki para makapagluto ng masarap na ulam. Siyempre maglalagay pa nga pala tayo ng paminta. Oh, lagyan natin ang tamang dami ng paminta. Then haluin ulit natin.
Mga ka-taste buds, tingnan nyo naman, kulay pa lang eh talaga nakakatakam na. Di ba? Mapaparami ka na ng kain yan. Oh, napakasimple, hindi tayo naglagay ng kahit na ng mga gulay katulad ng carrots, patatas. So, ang nilagay lang natin dito is yung sumobra namin kinchay, di ba? Ang laki ng itinipid natin, nakapagluto tayo ng napakasarap na ulam para sa pananghalian. Kaya syempre, kung nagustuhan nyo to, mag-subscribe kayo. Dahil napakarami pa namin mga lulutuin, mga katulad ng ganitong lutuin. O, di ba? So, ayan, kaya magkita-kita pa tayo sa mga susunod naming mga lulutuin.